Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Mga Lods, meron nga kaming panibagong natuklasan. Isang bagong bukas na cafe na panigurado magiging paboritong tambayan at puntahan ng ating mga kababayan. Tuloy-tuloy nga ang aming pag-iikot dito sa ating lalawigan hanggang sa inabutan na kami ng gutom dito sa daan. Buti na lang natagpuan namin itong masarap na meriendahan. Sa aming yung patuloy na paglalakbay ay inatake kami ng gutom dito sa maunlad na bayan ng Bongabon. Buti na lang dito sa barangay ng Sinipit, kahanay lang ng Bongabon National High School. Dito sa gasolinahan ng Caltex, katabi ng seven eleven at ng Personal Collection, ay namataan namin ang isang bagong bukas na cafe. Siyempre, pag may bagong bukas, dapat ipinapakilala. Tara na, tikman at subukan natin ang produktong ipinagmamalaki ng Belizo. Bukas nga raw ang Belizo dito sa bayan ng Bongabon mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi. Malinis, maluwag, maaliwalas at malamig ang pwesto ng Belizo. Itong araw ay idinisenyo upang maging komportableng tambayan ng mga Bungabueño. Sabi sa datos ay maraming mga taga-Bongabon ang mahilig sa kape. At dito sa Belizo ay hindi ka lang basta magkakape dahil sa bawat higop mo ay panigurado mapapangiti ka. Dito ay nakadaupang palad ko si Ma'am Precious at nalaman ko sa kanya nakalat na pala itong Belizo. Matitikman nyo na rin sila sa barangay ng Kabu, barangay ng Bangad sa Cabanatuan. Nandyan na rin sila sa lungsod ng Palayan at bayan ng General Natividad. At umabot na rin sila hanggang Ilocos. At kung gusto mo na magkaroon dyan sa inyong lugar, ay open sila for franchise. Marami kayong matitikman dito sa Belizo. Pag may thirty-nine pesos ka, ay meron ka ng maiinom. At kapag may thirty-five pesos ka naman, ay meron ka ng makakain. Meron silang fruity, may milk tea, may boba latte, may mga fruit shakes, may choco shakes, meron ding iced coffee, may prop, may hot coffee, at syempre ang masarap na waffle. Ang isang ipinagmamalaki ng Belizo ay hindi basta-basta ang quality ng mga materyales na ginagamit dito. Gusto kasi nila na espesyal ang kanilang produkto dahil espesyal ka. Pwede rito ang dine-in, ang take-out, o kung talagang hindi ka makalabas, don't worry dahil nagde-deliver sila. Eto na nga't sinubukan na ni Gabi ang kanilang mga produkto rito. Hindi nga raw niya makakalimutan ang lasa ng napakasarap na mango shake. Ito namang si Aldous na kanina pa nagugutom ay sinabakan ang milky cheese na waffle at masyadong nag-enjoy dito sa Choco Java Frap. Grabe, the best ang serving. Si Jolen naman ang sinubukan ay ang kanilang ipinagmamalaking blueberry waffle. The best nga raw ay partner yan sa milk tea. Kaya naman solid ang paghigop niya sa cookies and cream. Ako naman na kanina pa rin nagugutom ay sinabakan ang kanilang ipinagmamalaking strawberry cheese waffle. At dahil mahilig niya ako sa kape, hindi ko pinalagpas ang bersyon ng kanilang caramel macchiato. Si Jolen nga dahil hindi pa raw siya busog ay sinabakan pa rin ang choco hazelnut waffle. At gusto rin daw niyang tikman ang version ng Belizo ng matcha. At sa Aming pagsubok sa ilan sa kanilang mga produkto ay masasabi naming sulit at solid na dahil napakasarap. Suwak na suwak nga rin ito sa mga estudyante. Pwede rin ito sa mga magjowa, magkakaibigan at magkakapamilya. Kaya ano pa ang inyong hinihintay? Sugod na at subukan nyo na rito sa Belizo. Heto nga at kumuha pa kami ng loyalty card. Isang bagay ang sigurado na kami ay babalik dito. Maraming maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!